So what's up, Lami Kaayo Vlogs. Yan, so mga kalami, no, at ako ay magpapaalam na sa YouTube channel, sa YouTube, sa aking mga videos. Maraming salamat pala sa, sa mga suporta kay Lami Kaayo Vlogs, no. At ako ay hihinto na sa aking pagbablog, ang aking ginagawa ng aking mga videos. At ako ay hihinto na talaga mga Kalami Kaayo Vlogs, gawa ng ano mga kalami, talagang hindi na kaya sa aking mga power. Talagang hindi na talaga kaya sa aking mga power mga kalami na kuan, magbablog pa ako mga kalami. So mga kalami, no, maraming maraming salamat pala sa mga suporta kay Lami Kaayo Vlogs. Kahit papaano nagpapasaya ko kayo, na mapatawa ko kayo. Lahat sa ng aking mga subscriber, sa aking mga uh, nagsusuporta kay Lami Kaayo, maraming maraming salamat sa inyo. At ako ay magpapaalam na sa pagbablog, sa aking mga video, sa aking mga sa aking ginagawa sa YouTube. At talagang hindi ko na kaya gumagawa ng video at di na rin ako ano nang magbablog. So masakit mang isipin mga kalami, talagang hindi ko na talaga kayang nang gumagawa ng mga ano mga video na papasaya sa inyo. At yung mga nakaraan kong video na napatawa ko kayo, at maraming salamat din sa mga suporta kay Lami at sa mga ano na nakakilala sa akin, no, mga kaibigan o kamag-anak, friends, or mga vlogger na maliliit na vlogger, YouTube YouTuber, ah, YouTube small YouTuber. At nagpapaalam na ako sa mga ano um, magbibideo sa aking vlog mga kalami. So mga kalami, talagang nalulungkot ako mga kalami kasi hindi ko na talaga kaya magagawa ng video. So ako ay talagang ano, ihintuan ko na mga kalami.
Katulad kung paano kita minahal at kung paano kita itinrato, tanggap ko nang di ka nababalik kasi tuluyan niya na akong tinalo.
Yung sumusuporta kay Lami Kaayo, no, yung sumusuporta kay Lami, sana ano, maraming maraming salamat sa inyo.
Natapos na ang huling pahina ng pag-ibig na magkasabay natin ginuwit. Nasunog na ang binuo na libro, kaya ang makasama ka di na mauulit. Kahit saan ko ilagay sarili ko ay walang lulugaran.
Talagang malungkot, malungkot mga Kalami Kaayo Vlogs na ano, na nalungkot ako kasi napasaya ko kayo at talagang ano, na hanggang dito lang ang aking ano kinakaya mga kalami, kinakaya ang aking mga ginagawa.
Siguro ako ay isang aral lamang sa buhay mo na minsan lang dumaan, isang pagsubok na magpapatigas sa'yo sa mga bago pang paparating. Pero salamat kahit di man nagkatuluyan, nagawa mo kong mahalin. Mga mali ko ay babaunin ko na lang saan kamay man ako mapunta. Kaya kong lumigaya sa iba, pero sa puso ko ay laging nandun ka. Eh kasi ikaw lang ang pangarap ko. Parang inagaw sa akin lahat, parang dinaganan ng mundo sa dibdib ang nararamdaman.
Nagpapasaya ako sa inyo mga kalami, na pinatawa ko kayo mga kalami kayo, no.
Ganito kabigat, para akong dinaanan ng napakatinding unos.
At talagang magpapaalam na ako sa aking social media, sa aking YouTube channel mga kalami.
Malala ang pagkasalanta, mararamdaman mo lahat itong mga sakit dito sa malungkot na kanta. Parang naubos lahat ng pag-asa, ang buhay ko na ito para san pa.
So mga kalami, at kahit anong ano mga kalami, kahit anong iyak ko mga kalami dito mga kalami, hindi talaga ako makaiyak, no?
Alam ko na mahal mo na siya, ang hiling ko lang sana ingatan ka niya.
<laughs> Hindi talaga ako makaiyak mga kalami. Tingnan mo dito, kahit tulo lang mga kalami, hindi talaga ako makaiyak. Kahit nagpapaalam ako mga kalami, wala talaga oh. Oh, happy na yan mga kalami. So mga kalami, ano, yung maliliit na YouTuber, maliliit na content creator, at huwag kayong susuko. Laban lang tayo mga kalami. Balang araw ay tayo na naman ang isisikat at tayo naman ano, yung mayaman. <laughs> Mga hanggang pangarap lang tayo, no? So mga kalami, laban lang tayo sa mga maliliit na YouTuber dyan at huwag tayong susuko. At hanggang dito lang aking video. Kahit anong iyak ko mga kalami, wala talaga. Talagang hindi kaya talaga. Sabi ng isip ko, tuloy ang laban, huwag titigil. Diba? Hanggat may buhay pa, at may pag-asa. <laughs> So mga kalami, it's a prank lang yung mga kalami. Ha? Tuloy pa rin si Lami Kaayo Vlog sa pagbibideo, sa papasaya sa inyo. Thank you at goodbye sa inyo lahat.